Dear Anonmoji Diary, Ako po si Realyn, 26 years old. Matagal ko pong tinago to, pero ngayon, nais kong ilabas para kahit paano gumaan ang pakiramdam ko. Sa lahat ng pinagdaanan ko sa buhay, masasabi kong ang pinakamalalim kong sugat ay hindi dahil sa aksidente, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa pagmamahal na sinuklian ng pagtataksil. 7 taon po kaming magkasama ng ex-boyfriend ko. Simula high school, sabay kaming nangarap, sabay bumuo ng plano sa buhay. Akala ko, siya na ang kasama ko hanggang dulo. Marami kaming pinagdaanan, maraming beses din kaming muntik maghiwalay, pero pinili ko pa rin siyang ipaglaban. Kasi mahal ko siya. At sa loob ng 7 taon, siya lang talaga. Pero lahat nag-iba nang lumipat siya ng kumpanya. Nagsimula sa maliliit na pagbabago, hindi na siya madalas mag-text, laging pagod, laging may overtime. Akala ko normal lang dahil nga bago ang work environment. Baka kailangan ko lang siyang intindihin. Pinilit kong umunawa. Kahit pakiramdam ko, unti-unti na akong nawawala sa sistema niya. Pero isang araw, habang pauwi ako galing sa personal na lakad, naisipan kong i-surprise siya sa office. May dala pa akong paborito niyang kape, thinking maybe we could go home together, eat dinner, watch our usual Netflix series, just like old times. Pagdating ko sa building nila, sinabi ng guard na andun pa raw siya sa taas. Perfect, sabi ko. Umakyat ako, excited pa. Pero pagbukas ko ng pinto, parang biglang tumigil ang mundo. Doon mismo sa mesa ng opisina, isang babae ang nakapatong, hubot-hubad, habang ang boyfriend ko, todo ang pagbayo, parang hayok na hayok, sarap na sarap. Nakaangat ang mga paa ng babae sa balikat ng boyfriend ko. Nakahawak siya sa bewang nito. Malalakas ang ungol. Pawis na pawis, hindi man lang nila naramdaman na may pumasok sa pinto. At ang mas masakit, kitang-kita ko pa kung paano lumalim ang pagkakabaon ng ari niya sa kepyas ng babae habang umungungol ng paipit tanda ng nilalabasan na siya ng katas. Hindi ito simpleng pagkakamali. Hindi ito nadala lang. Pagbukas niya ng mata niya, napaharap siya sa pinto at nakita niya ako na nanlalaki ang mga mata. Hindi ko alam kung paano ako nakalabas ng kwarto. Hindi ko na maalala kung paano ko naibaba ang elevator. Pero ang tanda ko lang, ang bigat-bigat sa dibdib.
Parang may sumabog sa loob ko. Pag-uwi ko ng bahay, wala akong imik. Tinitigan ko lang ang kisame, iniisip kung saan ako nagkulang. Lahat ng sexual desire niya, ginagawa ko na. Pati sa puwet, kahit masakit dahil gusto niya, tiniis ko. Lahat ng posisyon, nagawa ko na para sa satisfaction niya. Kahit nagkasugat-sugat na ang kepyas ko habang binabaon niya ang tarugo niyang malaki at sinasabayan pa ng dalawang daliri sa paglabas-pasok sa ari ko. Dahil gustong-gusto niya ang ganun, tinitiis ko. Tapos maghahanap pa pala siya sa iba. Lintik na lalaking yan! Pagdating niya kinagabihan, umiiyak siya. Humihingi ng tawad. Sabi niya, "Nadala lang ako, babe. Siya kasi yung unang lumapit. Nilandi niya ako palagi." Pero teka lang, 7 taon mo akong pinili, tapos sa ilang landi, nawala lahat? For days, pilit niyang inaayos. Paulit-ulit niyang sinasabi na mahal pa rin kita. Pero para saan pa? Para sa pusong durog? Para sa tiwalang tinapakan? Hanggang sa isang gabi, pinatawag ko siya. Nakaupo kami sa mesa, sa parehong spot kung saan dati naming pinaplanong magpakasal. At doon ko sinabi ang huling desisyon ko. Ayoko na. Hindi ko na kayang mahalin yung taong kayang ipagpalit ako habang buo pa ako sa kanya. Minsan, kahit mahal mo pa, hindi mo na kayang ipaglaban, hindi dahil sa wala ka nang nararamdaman, kundi dahil pagod ka na. Pagod nang umiyak, pagod nang magpatawad, pagod nang laging ikaw ang nag-a-adjust, habang siya paulit-ulit na sinasaktan ka. Salamat sa lahat ng alaala. Pero hindi na ako yung Realyn na kayang tiisin ang sakit para lang manatili. Umalis ako. Bitbit ang aking maleta at ang natitirang dignidad na hindi niya tuluyang nawasak. Ngayon, mag-isa ako. Tahimik, pero malaya. At natutunan ko, minsan, hindi mo kailangan ng closure mula sa taong nanakit sa'yo. Ang tunay na closure, nanggagaling sa sarili mo kapag pinili mong tapusin ang sakit at magsimula ulit. Hindi ako mahina. Hindi rin ako matapang. Ako lang ay isang babaeng natutong mahalin ang sarili niya sa wakas. Salamat sa pakikinig. Realyn.